Maghugas tayo ng ating pinagkainan. Maghugas tayo.
May dagdag bawas at magic na naganap daw sa 2025 budget nang ipasa ng BICAM ng Kongreso. Sino ang panalo? Sino ang talo? Sino ang dapat managot? Ang mga isyong yan pag-uusapan natin kasama si Professor Cielo Magno ng UP School of Economics at co-chairperson man lang, ano po, representing the civil society organizations of the world sa Open Government Partnership. Dati rin pong chairperson ng UP Student Council. Magandang araw, Prof. Cielo.
Magandang araw, Ma'am Malu. Ikaw din ay chair ng Student Council ng UP. <laughs>
Prof. Cielo, ang 2025 budget sa in summary, ano ba yung naganap? May dagdag bawas yata. Ano ang nanalo, ano ang natalo ng mga pondo?
Oo, marami pong nangyaring at naganap na dagdag bawas dito sa 2025 proposed national budget natin. No? Unang-una na po dyan yung PhilHealth na lagi nating binabanggit. Tinanggal po yung subsidiya dapat para sa premium ng mga indirect contributors. Yung indirect contributors po natin, ito yung mga mahihirap nating kababayan, yung mga kasama sa 4Ps program, yung ating mga PWDs at yung mga seniors na hindi na nagtatrabaho. Ang dahilan po niyan kung bakit sila may premium ay ang goal ng Universal Health Insurance natin eh. Lahat ng Pilipino dapat naka-enroll sa PhilHealth para protektado tayo sa mga catastrophic na gastusin pangkalusugan. Eh dahil hindi po sila kayang magbayad, may mga batas po tayo na naka-indicate na specifically naglalaan ng pondo sa PhilHealth. Yan po subsidiya. Eh tinanggal po. Yan po ay umaabot ng 79 billion pesos. Nakita rin po natin sa diskusyon na nabawasan ng 10 billion. Mahigit 10 billion ang Department of Education. Ito yung budget for computerization. At ang isang pinakamalaking tapyas pa po ay yung 4Ps program. Ito yung ating social protection program. Ito yung talagang ayuda sistema ng gobyerno. Pero gusto ko nga po ding linawin yan kasi nakita nyo naman may press release itong si Speaker Romualdez na ang ayuda daw ay hustisya. Kaya tinatanong ko, eh bakit nawala ng 50 billion pesos yung 4Ps, no? Yung 4Ps po kasi institutionalized social protection program na yan. Malinaw na. Conditional po yan. Bibigyan kayo ng pera ng gobyerno pero kailangan nyo magpagamot, kailangan nyo padala sa eskwelahan yung mga anak nyo, kailangan mag-upgrade ng skills. Kasi malinaw na kapag nagbibigay ng ayuda, kailangan may exit program mula sa kahirapan. Dahil anti-poverty, anti-inequality program siya. Diba?
Ano naman?
Sa kabilang banda, ano yung mga nadagdagan? Ay, medyo dagdag.
Ayan. Ano ang mga gainers? Ang pinakamalaking gainer, syempre, ay ang DPWH. Hindi na humihingi ng dagdag na <laughs> budget, pero nadagdagan pa ng mahigit 200 billion pesos.
Correct.
Syempre, ang mainit na usapin po
Wow!